Nasa linya natin.
Oo.
Alamin na nga natin itong mga spy.
Intel, oo.
Si Ma'am Dana Sandoval po, tagapagsalita Bureau of Immigration, nasa linya natin. Ma'am Dana, Igan at Connie, magandang umaga po.
Good morning, ma'am.
Welcome sa Double B.
Good morning, Sir Igan, Ma'am Connie. Magandang umaga po.
Bay, sa record po ng immigration, kay tagal-tagal na pala nitong limang espiya na ito na Chinese sa Pilipinas. At sinasabi nung isa na nagsalita, negosyante lang daw siya. Ano bang impormasyong nakuha pa ng BI dito?
Yes, actually, ano po ito, anim na po ito. Kasi yung una, si Deng, yung nauna, tapos yung huli pong lima.
Oo, anim. May naunang isa. Oo.
Doon sa records po natin, matatagal na po sila dito at karamihan po sa kanila ay mga long-term residents na. Actually, three of them po are married already to a Filipina and they have good immigration standing, wala pong mga overstaying or whatever, which we believe is a tactic din, of course, para hindi sila masubject sa unnecessary checks or hassle.
Mhm. Mhm. Oo.
And yun nga po, parang it seems like they have embedded themselves to society already, having been here for a long time already bago sila nahuli na gumagawa ng mga allegedly illegal na activities.
Okey.
Ganong katagal bago natin nalaman, no?
Matagal ang kanilang planuhan diyan, partner.
Pero hindi pa sila Filipino citizen.
Hindi pa po. At saka it seems like, kagaya po nung sa mga pelikula, they have embedded themselves to society first bago po sila gumawa ng mga suspicious para hindi halata.
Hmm. Okey.
So,
So mukhang nagtagal muna sila, parang nagstay muna sila dito.
Pinag-aralan muna nila.
part ng blending nila is mag-asawa ng Pilipina.
Yes.
Tama ba?
That could be, pwede po nilang taktika yon.
Puwede. Mm.
Pero hindi naman otomatikong magiging Pilipino sila kung mag-aasawa sila ng Pilipina. Hindi ganon.
Hindi po, hindi po.
Okay.
But they are eligible for a permanent residence visa. They can stay here permanently dahil may asawa po silang Pinay.
Uh-huh. Pero sa China naman
Pero anong background nila, Miss Sandoval? Negosyante ba talaga o baka mga sa Pogo na rin ba?
Merong iba pang mga modus. Yun nga ang sabi ni Senator Sherwin, wala ba itong POGO connection?
Ha?
Kasi pwedeng nagamit nga naman ang POGO noon, hindi ba?
Sa ngayon po, wala pa po tayong nakikita na connection sa mga POGO companies or POGO activities.
Mhm.
Doon po, without going siguro into too much detail, but yung mga naka-working visa po ay yung isa sa tech company, sa isang tech company, yung isa sa isang parang manufacturing company.
Okey.
So parang nothing related to online gaming. But of course, tinitingnan pa po natin kung may mga tao na connection ito.
Okey. Ma'am, mm.
The rest po ay may mga asawa na Pilipina.
Ma'am, para lang sa konteksto ng mga kakakinig lang po sa atin ano, at kakaalam lang nitong balitang ito, ano ba ang nag-udyok para sabihin po na sila ay nag-iispiya?
Ito po ay investigation and arrest na kinonduct ng NBI
Mhm.
in coordination po with the Armed Forces of the Philippines and with data po from the Bureau of Immigration. Ito po ay nakita nila na may mga suspicious activities na ginagawa. There was one group that was going sa, parang meron silang track, ano bang tawag doon?
Mm.
Parang tracker na minamap niya yung base natin. So dadaan sila sa may base natin. Yung kanyang gadget is mapping yung area na nadadaanan niya.
Hmm.
Okay.
And real time tinatransmit. There was another group that nanatili sa isang resort sa may baybay dagat sa Palawan.
Mhm.
Minomonitor yung pagdaan ng mga barko natin. Naglagay pa ng mga CCTV sa mga puno ng buko.
Oh, 'di naman yun normal, oo.
Ganon kalala and ano din, nagko-collect din ng data.
Mhm.
So sinundan po yan ng NBI, sinundan po yan ng AFP at doon po nila finally naaresto po ito at mukhang magkakasama daw ito. Doon sa nakuha po nila na information sa mga Pilipino na pinagsususpetsahan nilang kakuntsaba,
Mhm. May Pilipino
Opo.
isang grupo daw po ito.
rin.
Meron po, yung sa una, may
Pero
Mhm.
dalawa siyang kasama na Pilipino that were mapping the terrain doon sa may base po natin.
itong anim na nahuli,
Mm-hmm.
baka mas marami pa, kaya lang dahil nahuli na, makatakas na yung iba. Ano bang monitoring natin sa iba pang espiya? Marami ba sila?
Hindi po tayo magugulat kung meron pa po tayong mahuli na ganito.
Mhm.
But yun nga po, pinag-igting po ng government forces yung pagbabantay, lalo doon sa mga areas that might be very close to mga base natin, mga pampang natin, kung saan dumadaan yung mga barko natin.
Oo.
Okay.
Kami naman po sa BI, we provide the necessary intelligence information as to the records kung merong mga foreign national na involved.
Aha.
And yung mga, kung may mga Pilipino po o kaya ibang foreign national din now, although hindi sila kasama doon sa spying, pero kung sila ay nagkupkop or tumulong in any form, in any way, doon sa mga alleged foreign spies na yan, pwede po nating kasuhan yan under the Philippine, for violation of the Philippine Immigration Act of 1940, meron, pwede, kung sila po ay nag-harboring, kung sila po ay harboring illegal aliens, we can file a case against them also.
Opo. Aha. Ano hong kaso? Mm. Yun
Yun nga tanong ko eh, espionage. Pag kinasuhan natin yung anim, Hindi sila madedeport, di ba?
Yes.
Mhm.
Sabay-sabay po naman aandar ang kasong yan. Of course, matik, meron immigration case at meron din pong local case.
Okay.
So, kung tayo po ay mag-file ng immigration case, kahit po at the end of the day, mauna yung immigration case, we will not implement the deportation up until ang mga subjects ay matapos na po ang local cases here in the Philippines.
Oho.
Halimbawa po, mahatulan sila ng korte ng habang buhay na pagkakakulong, ay
Mhm.
Okay.
mag-serve muna sila <laughs> ng habang buhay na pagkakakulong before we can implement any deportation.
Bago i-deport.
I see. Pero ma'am, sa totoo lang, ang realidad nga ho sinasabi, 'di ba, na parang kailangan naman siguro dahil ho sa mga ganitong ganap na may nahuhuli na tayong Chinese spies, yung mga ganyan. Sabi nung mga ilang civic groups, kailangan daw mas matindi pa, mas mahigpit ang ginagawa sanang pagmamonitor ng BI. Any other thing na nakikita niyo ho na maaari pang magawa para mas maging mahigpit po tayo?
Well, ang malaking bagay po ngayon is that close yung coordination natin with the intelligence community, with local law enforcement and the AFP, particularly in this matter. Hindi po ito one-man boat na isa lang ang mag-aasikaso ito. Kasi marami po tayo, iba't iba pong aspeto nung action ang tinututukan ng mga ahensya ng gobyerno.
Mm.
So malaking bagay po yung ating close coordination para mas madali pong nahuhuli itong mga ganito. Kasi kung titingnan mo, kung ang immigration records lang ang titingnan mo, parang wala.
Wala eh.
Kasi maayos, napakaayos ng kanilang mga records.
Oo. Yes.
Na pag-aralan nila
Mm.
Pero yun nga, merong napag-aralan nila at saka meron silang
eh.
Under the radar talaga sila gusto nila, 'di ba?
front. May front, meron silang pamilya, meron silang legitimate business or whatever, work here in the Philippines.
Oo. Mm.
But there is another aspect of that, which is the alleged illegal spying ng
Oo.
Mm.
ating mga ano. So yun nga po, yung coordination
Ma'am
Ako
natin when it comes to intelligence information, we get to file the appropriate cases because of that.
Dana, anong papel ng BI pagdating sa pagkuha ng Filipino citizenship?
Wala po.
Wala.
Pagdating po sa pagkuha ng Philippine citizenship, the BI is not, we only cancel po kung, yes, we cancel lang po yung kanilang ACR I-card once their citizenship is granted
Congressional Act. So, Congressional Act siya.
Hmm.
by whoever the agency is granting the citizenship. But the BI does not grant citizenship po.
O kasi, kaya natanong ko kasi, di ba, controversial si Li Duan Wang
Oo.
Yes po.
sa Senado. Tapos eh, may mga record siya na katabi niya yung mga pogo doon sa negosyo niya.
Involvement sa POGO.
So, sa BI, ano bang record ni Li Duan Wang?
Mm-hmm. We have yet to verify po, but yun po kasi we are not part of the agencies.
Ah, wala pa. Wala pa nag-aalam sa inyo.
Yes po, and we are not part of the
Kung siya ay labas-masok ba?
Pero nabigyan na 'to ng ano, Filipino citizenship. Pupuwede bang kung meron kayong mga bagong information na mapawalang bisa?
It's not part of the ano po of the
Hindi sa inyo.
Hindi sa BI eh.
Bureau of Immigration yet.
Okay, hindi sa BI.
Oo.
Pero pwede kung sakaling ma-elevate ano at makita talaga mayroong association.
If there are ano illegal siguro in terms of getting the documentation, perhaps there might be a reason to revert that, but it wouldn't fall po on the Bureau of Immigration.
All right.
Sa bagay, nung araw sa amin, nung bata pa, kwento ng lola ko, Ma'am Dana, meron kaming magtataho.
Oo.
Hapon naman to.
Hapon pala, oo.
Bay, nung nagka World War II tayo, eh, mataas na opisyal pala ng Japanese Imperial Army, si Abe, Abe pangalan.
General pala. Nako, eh ganun nga. Mga sleeper cells ang tawag, oh.
Pero buti na lang, naging mabait sila at kahit World War II, maayos yung sa lugar namin sa Tondo.
Oo.
Eh, ganun, mga sleeping cell sila eh, no? Kaya maingat dapat tayo. Okay.
Yes.
Okay.
Ma'am Dana, ingat po kayo.
Thank you po.
Salamat po and good morning.
Salamat. Good morning. Dana Sandoval, tagapagsalita ng Bureau of Immigration, kaugnay ng anim na
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.